Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Okay mga katornikels, ito po, bibigyan ko ng konting tip yung mga issue ng Honda Click.
Sa atin-sa atin lang to.
Alam nyo naman mga katornikels, aminin mo at hindi mga katornikels, mahina yung preno ng ating mga Honda Click.
Di totoo yan.
Kaya ito mga katornikels, gumawa ako ng paraan para ma-share ko naman yung aking munting kaalaman.
Pwede na!
Ito mga katornikels, modification to ha.
Paano masabi?
Yung po mga Honda Click natin mga katornikels, pag bago pa lang yan, malakas yung preno niyan.
Okay.
Yung brake niya, malakas yung brake niya dito sa taas. Kaya pag sa katagalan mga katornikels, humihina yan. Minsan ang dami niyang nagkakaroon na issue
Bola lang yan.
ng mga paghina ng brake. Minsan dun sa mags, putput na yung mags niya. Minsan dito sa level niya. Papakita ko sa inyo mga katornikels ha, dapat yan bilog. Yung ano, nagko-cause din yan ng mahinang preno. Pero kadalasan mga katornikels, talagang mahina yung preno ng ating Honda Click. Kaya ginawa ko ng solusyon. Modification lang ang dapat gawin. Kaya eto na mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, binutasan ko po dito. Yan. Ayan siya. Medyo nagkanda loko-loko pero na ano ko rin, na sentro ko rin.
Kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tapos tinanggal ko yung ano niya dito mga katornikels. Ito. Yan, mawala na yan. Wala na tong busit na pamingwit na to. Ito rin yung nagko-cause ng ano, ng pagkawalan ng brake.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Mawawala lang po yung ano nyo, combi brake. Yan. Kung ayaw nyo pong ganito, na mawala yung magkaroon ng combi brake, huwag nyo na pong i-modify.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Yan. Tanggalin nyo po ito. Yan. Tinanggal ko yan. Yan. Ayan o. Ito po yung ginawa ko. Kumuha po ako ng ganitong tornilyo. Yan. Kapag po kasi walang ano yan, kapag nakalagay ito, yan, mahina po yung preno ng Honda Click. Hanggang dito yan o. Yan o. Sagad yan hanggang dito. Nakaano na siya mga katornikels. Ito na siya.
Mahina pa rin yan. Kaya gumawa ako ng paraan. Tanggalin nyo lamang to mga katornikels. Yan. Tapos butasin nyo lang dito. Ayun yung tansya. Sipat kilatis. Talpa ka na.
2,000 years later.
Okay mga katornikels, tapos lalagay mo tong ano na to. Tong cheese na ano. Lalagay mo dito. Yan. Matik yan mga katornikels, titigas siya oh, ito. Yan. Oh, dito sa lalim. Ayun siya. Oh, yun. Pero ayusin ko pa yung mga katornikels. Bibigyan ko siyang tornilyo dito para hindi siya gumalaw. Pero effective mga katornikels. Yan. Ilang na po yung ginawa kong ganito mga katornikels. Kaya minaster ko muna. Inano ko muna talaga para makuha ko ng maayos. Para ma-share ko naman sa inyo yung konting kaalaman ng preno sa likod. Yan po mga katornikels. Effective na effective yan. Yun. Oop. Yan. Ayun. Yan. Effective yan mga katornikels ha. Kung ayaw nyo pong paggawang ganyan, kung masiselan kayo, eh huwag nyo nang paggawa. Basta ito, effective to. Dami ko nang ginawa ang ganito. Ngayon ko lang inano to mga katornikels. Nagre-request lang yung ating mga customer na i-vlog ko tong ano na to, yung preno dito sa ano, sa likod. Aminin nyo man at hindi mga katornikels, mahina yung preno nyo sa likod pag hindi nyo ginawa to. Yan, minsan tinatanggal nila yan, pinapalitan nila ng mga GY6 na mga ano, mga cable, pinapalitan to. Hindi naman po mawawala ng preno dun sa kabila. Yan. Matigas pa rin yan. Yan. Kaya lang, imo-modify natin dito para hindi siya maano. Tatanggalin ko rin to mga katornikels, tong ano na to. Para wala siyang lambi-lambi. Wala siyang kutil. Meron katim ano eh, yan. Tatanggalin ko rin to mga katornikels. Para wala na siyang Bluetooth. Okay mga katornikels, subukan na natin. Tara na!
3 days later.
Okay mga katornikels, nalagay na natin. Ito na siya. Ito siya oh. Ayan.
Tapos mga katornikels, bigyan nyo siya ng spring dito para sure na babalik siya. Yan. Maghanap na lang kayo ng spring. Spring ng payong. Hindi mga katornikels. Sa mga ano to, sa mga ibang mga motor. Magkano lang to mga katornikels, bilhin nyo na. Yan para doble siya. Okay mga katornikels, ayan. Kaya mga katornikels, tatanggalin na lang natin yung dito niya. Para mawala-wala yung mga hocus-pocus. Matigas na po mga katornikels, oh. Eh! Nyaman na ken sakin. O tara na mga katornikels. Ibalik na natin sa dati. Tara na! At okay na mga katornikels. Ayan, wala na yung ano niya. Ito. Ayan. Wala na yung combi brake niya. Natanggal na mga katornikels. Ayan, oh. Wala na siya. Lalagay ko na rin mga katornikels. Hindi naman po naapektuhan yan. Gumagana pa rin yan mga katornikels. Uy, suwabe oh. Tigas oh. Lakas ng preno. O sige mga katornikels, ilalagay ko na lang yung flarings. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!